Ayun guys, dyan naman kami nagawa ng ano, support guys, oh. So, yan. Matubig kasi dito eh. Guys, oh, matubig kasi oh. Ito yung natapos na namin guys. Naibalik, nasampa, naibalik na namin lahat pagsampa yung binaklas namin. At yan, yan yung ano guys, oh, yung GI nakapix na yan ba guys. Hanggang doon yan. Diyan. Ayan oh. Tubig talaga guys oh. Ang lalim niyan. Ayan oh. Tubig sa ulan kakapon at saka kagabi. Oh. Yan oh, puro tubig yan. Yan. Oh. Ayan guys. Oh. Kaya doon sa kabila walang ano, walang tubig. Kaya diyan na kami naggawa ng support. At hanggang dito na lang guys sa video natin. Thank you.